Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang El Filibusterismo. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Sa Kabanata 18 ng El Filibusterismo ni Jose Rizal, pinamagatang Si Quiroga, itinutuloy ang kwento ng mga pangunahing tauhan, lalo na si Simoun, isang mayamang mag-aalahas, at ang pagiging mahiwaga niya sa mga tao. Sa kabanatang ito, mas kilala natin ang karakter ni Quiroga, isang dayuhang mangangalakal na nagbebenta ng mga imported na bagay sa Pilipinas. Isa si Quiroga sa mga dayuhang negosyante na nagpapayaman sa bansa, ngunit sa kanyang mga mata, ang Pilipinas ay isang lugar lamang para sa kanyang pagkakakitaan. Nagiging malupit si Quiroga sa mga tao, partikular na sa mga Pilipino, na siyang bumibili ng kanyang mga produkto. Si Quiroga ay may tiwala kay Simoun, ang mag-aalahas na gumagamit ng iba't ibang pangalang pang-abala sa kanyang tunay na pagkakakilanlan. Pinagkakatiwalaan siya ni Quiroga na mag-organisa ng isang malaking pagtitipon sa kanyang bahay. Nagsagawa ito ng isang kakaibang palabas na may mga pyrotechnics, at ito ang nagtulak sa mga tao na dumalo, kasama ang mga prayle at mga opisyal ng gobyerno. Habang ang malalaking tao ay nasa kaganapan, ginamit ni Simoun ang pagkakataon na ito upang maglagay ng mga explosives sa ilalim ng bahay ni Quiroga. Ang mga explosives na ito ay may layuning sirain ang imahe ng mga dayuhang mangangalakal at itulak ang mga Pilipino na magrebolusyon laban sa mga dayuhang mananakop. Sa pamamagitan ng kabanatang ito, mas lumalim ang ating pag-unawa sa mga plano ni Simoun at sa kanyang tunguhin na wakasan ang pagkaalipin ng Pilipinas sa mga Kastila. Ang kaganapan sa bahay ni Quiroga ay magdudulot ng malalim na epekto sa mga sumusunod na kabanata, nagpapahayag ng pagsusumikap ni Simoun na baguhin ang takbo ng kasaysayan ng bansa.